Naligaw kami ni Enrique dito sa Batha. Dito kami dinala sa ano, Indian Pakistani Market. <laughs> Kasi sa Pakistani kami ng Pakistani. Ayan, ayan tuloy. Hindi kami Pilipino hinatid. Hindi kami sa Philippine market hinatid. Pakistan market tuloy.
The last vlog.
<laughs> Baka last vlog ni Enrique to.
Sama.
Oh.
Kung makalipat ako sa dito lang sa Riyadh, makita-kita pa rin tayo sa off-off.
Pakistani restaurant. Oh. Ah, Pakistani market.
Pakistan market.
Yeah.
<laughs> Kung makalipat ako dito sa Riyadh, kita-kita lang pa rin tayo.
Wow, magiging office na, magiging certified attorney na. Oh, 25 SR.
25 is, ikaw pa magtahi.
Nagtayo-tayo yung buhok.
Naka-live yan?
Hindi pa.
Ah.
Sa ano ko bumili ng damit. Oh, Rahmaniya, Rahmaniya Mall. Doon na kami. Parang ano lang to, Divisoria. Parang Divisoria, no?
Mas pala dito.
Bawal maingay, may nagdadasal.
Yung iba hindi naman nagdasal.
Oh, Sun City Corner. Naligaw kami, hindi kami sa Filipino market.
Pero pa-exercise na pala.
Oo. Pinaglakad kami. Kasi kabibiro namin na kami ay Pakistani, halong Pakistani, halong Filipino, halong China. Ayan tuloy. Dito kami hinatid.
Takarma.
<laughs>
<laughs> Takarma ka.
Nakarma. Oh, may broasted. Pero thank you, kakakain lang namin.
Kakakain lang pero pagdating doon kakain naman. <laughs>
Oh, pagkadating sa Nesto, kakain na naman.
Oh, tingnan mo, parang itong butterfly na ice cream.
Saan?
Yung
Ah. Ano ba to? Parang Divisoria talaga. Hmm.
So, yung gamit ko pala, next week pala, ipadala, ipakuha ko na sa ano, no?
Oo. Hindi, bago mag-Eid. Pa ano mo na, magdala ka na lang, yung maleta mo lang mabibitbit mo.
Di, ipaki ko na, dandahan, i-tape ko na. Baka yung next week na ipakuha.
Oo.
Ngayong Friday or next week, no?
Oo. Yung akin bawasin ko pala. Mga personal ko na lang gagamitin pang araw-araw sa.
Di ba
Oo, kukuhanin sa loob ng, sa taas ng bahay natin. Babay na, hanapin namin yung Bellagio kasi kung saan kami nababa.
ikot daw dito.